Hi, good morning. It's our second day here in Naga City. So mga kaibigan, dito po kami naka-check-in sa CBD. Dito po yan sa CBD Plaza Hotel. Yan, ayan, as you can see. Yan po yung CBD Plaza Hotel. At ito ay tapat lamang just across the Central Bus Terminal, no, ng Naga. So kung nag-bus kayo, galing kayo Metro Manila at nagdumiretso kayo dito papunta sa Naga City, just across the Central Bus Terminal ay makikita nyo na po ang isang hotel. Yan po yung CBD Plaza Hotel. Kaya alam po, dito sa hotel na to, laging fully booked kasi nga siya yung pinakamadaling access na hotel. Very accessible sa mga bus terminal, and at the same time, ito ring hotel na to yung madalas or malimit na pinagbubook o pinag-check-inan ng mga business class na mga people, no? Yung business class, ibig sabihin niya may mga appointment talaga dito sa Naga City, mga managers, mga ahente, yan, kumbaga yung mga dayo, dito talaga sila nag-check-in. Kaya laging fully booked. So kung gusto niyo magpa-check-in dito, mag-book dito, kailangan tumawag muna kayo sa kanila para to make sure na merong ma-reserve na room for you. By the way, ang kanilang, itong room na in-avail po namin, yan, dalawang single bed. Yan po yun, dalawang single bed na room. Okay naman siya eh. Oh. Actually, may bintana. Yan, importante may bintana. Yung aircon, may window type na aircon. Tapos, dalawang single bed. Malinis yung bed nila. Tingnan nyo yung ilalim, oh, diba? Madaling araw pa po kasi, oh. So, madilim pa. Dalawang service water. And may TV naman. Kaya lang, wala yung analog, ano lang siya. Yung ang tawag doon? Internet TV. Okay na din naman. Tapos, may malaking mirror siya dito. Yan. Yan yung kanyang mirror. Tapos, meron dito, yan yung lagayan ng damit. So, overall, okay naman siya. Okay na din, di ba? Ano masasabi niyo? Yung CBD Plaza Hotel. Ang tanong dyan, magkano yung ganyang klaseng room na dalawang single bed? Kung magkaibigan kayo, pupunta kayo dito. Yan, dalawang single bed, okay na yan. Kung mag-asawa kayo, pagtabihin nyo na lang siya. Pero meron naman silang isang double size na bed, no? Okay, eto. Ang deluxe twin bed, yan, ay 1,950 lang. Mura lang, 1,950 one night stay. Yan. So, meron pa kaming na-avail na discount. So, from 1,950, 50, naging 1,672 na lang po siya. So okay po ang hotel na to, marirecommend ko po siya sa inyo na pwede niyong pagstayan. May Airbnb na masarap magstay, meron din namang hotel na hindi rin masarap magstay. So depende po sa inyo. Kami po, ako po personally dito sa hotel na to, suki na kami dito. Whenever mag-visit ako dito sa Naga City, dito talaga kami dumidiretso sa CBD Plaza Hotel.
Ano lang, pwede ba yung warm?
Warm lang po.
Oo.
No ice po.
No ice.
Ano sa atin?
Ako po, ano ko ito, pero pinadry ko yung corned beef ko.
Footlong na lang ako.
Foot lang po.
Footlong silog.
Sa drinks po.
Ano? Juice na lang siguro.
With ice po or without ice?
With ice. Tapos, mag-order ako ng brewed coffee.
Brewed coffee po.
Opo.
60 pesos po. Same number lang po. Room number niyo.
Yes po, same number. Nandito tayo ngayon sa Ligao. Papunta sana tayo sa Cagsawa. At medyo naabutan tayo ng gutom. At nakita natin sa ating dinadaanan yung mga nagtitinda ng ganito. Ito po ay puto Ligao. Masarap po siya. Ito ay galing sa isang gawa to mula sa rice flour, no? Giniling na bigas. Tapos ginawa nilang puto. May palaman siyang makapuno.
Makapuno.
Tikman natin ang puto Ligao. 3 for 25 pesos. Dati daw malalaki po ito pero ngayon medyo lumiit na siya dahil sa inflation. Mamshi, ano lasa?
Sarap.
Yan. Ano flavor yan? Ube?
Ube.
Ah, iba-ibang flavor?
Hindi.
May flavor talaga siya.
Wala. Pero masarap.
Wala. Kulay lang ano. Pag binuksan mo siya, ganito po yung kanyang itsura. Ayan, ganyan.
Kulay pa.
May dahon ng saging. Yan yung pinakapambalot niya. Hot.
Dati na yun. Ano pa din? Yun, no? Ito.
Matamis siya. Okay naman. Masarap, mainit. Bagay daw siyang kinakain na bagong luto. And with coffee. Kasi hindi siya pwedeng pampasalubong dahil pagka lumamig na siya, tumitigas siya at nagiging
Matigas.
Bato.
bato. Kaya nauso ang pansit bato. <laughs> Ito naman putong bato. <laughs> Putong bato.
Kung may pansit na bato, may putong bato.
Putong bato. <laughs> Andito na tayo ngayon sa Binoskagan, Guinobatan. Andito tayo ngayon sa... Saan na nga to, te? Guinobatan? Guinobatan to, kuya?
Guinobatan.
Andito tayo ngayon sa Guinobatan para puntahan itong isang sikat na bilihan daw po ng aray ko po.
Ng sapin-sapin. Sapin-sapin ba, kuya? Coconut.
Opo.
Ah, okay. Tapos ito naman, sapin-sapin.
Sapin-sapin.
Malagkit.
Po, malaki.
Malagkit. Ito din, biko.
Biko.
Malagkit din.
Opo.
Ito,
Puto lanson.
puto.
Lanson.
Magkano isang piraso ng ganito?
15 pesos po. Hindi to maninigas. Ay, hindi man po.
15 pesos yung ganyan isa.
Anong laman niya? Bigas.
Bigas hindi malagkit.
Medyo malaki po.
May halo.
Opo, may halo.
Tapos ito naman yung sapin-sapin, malagkit.
Matamis yan.
Magkano isang ganito?
180 po.
Ito,
150 po yan, sir.
150. Ano naman to?
Kalamay, pichi-pichi.
Ay, may langgam, Ma'am Shane. Nilalanggam siya. Ito, nilalanggam siya. Ito sana ang kauna-unahang pagkakataon na mai-document ko ng gamit ng aking video ang Mount Mayon. Ilang beses na rin kasi ako nagpunta dito, subalit hindi ko ito na-record. Kaya lang, medyo minalas po yata tayo ngayon dahil hindi natin masisilayan ang Bulkang Mayon.
Dito tayo. Sikat mo.
Hi! May kasal?
Ay, may event.
Exclusive. Ay, ganon. Ay, bawal.
Ah, hindi kami makakakain.
Tara.
So, yung mga ganun mga kubo, no?
So, may kasal po doon sa kakainan namin.
Sarap.
It's now 1 o'clock. At ang kasal ay nag-start na.
Asan?
Nag-start na sa church. Tapos, ayan o. Closed pala nakalagay. Hindi ako nagbabasa.
Hot and cold na.
Yes po, may hot and cold shower naman.
Okay, game.
Sige, your room reservation po, ma'am, sir, is one superior twin room. You'll be staying with us for one night. Checkout would be tomorrow din po, and then two adults po, no, sir? Ma'am, okay po. Hingiin ko po yung name ni ma'am and then dito ni sir. Tapos phone number din dito po since sa inyo po to, ma'am, na booker. And then car plate number kung meron po. NA na lang po kung wala. And then signature po sa pinakababa, sir.
Third floor. Walang elevator talaga. Anong room natin? 3. Hawakan mo nga ito, ma'am.
Ito na ba yung third floor? Second pa lang to, ito na yung third.
So, sa room 309 po kami. Walang elevator. Dito sa Reka ba pangalan? Areca.
Areca.
309.
309. Ito ba? 310.
Baka doon sa kabila. Ito.
Ito, 309.
309. Ayun. Maliit lang, walang bintana. Kulob, no?
Ha?
Kulob. Tingnan natin. Oh, may water.
Ayan, may slipper. Parang hindi ko nalalabas yung slipper ko.
Ako din. You get your things na. Ito naman yung toilet nila. May hot and cold shower naman siya. Oo, rain shower naman. Tapos may towel. Tapos merong face mirror. Tapos may salamin. Tapos may mga gamit siya dito. Kompleto ng toiletries. May saksakan pa dito sa CR. Tapos may cabinet. Ito may shoes. Ay, may Yung tsinelas. So guys, ito po yung aming check-in na room. For two, this costs 3,000. Pero pag may discount, senior discount or PWD, 2,500 na lang siya with breakfast buffet. O, di ba may breakfast buffet ka pa? Dito yan sa Legazpi. Try nyo po. Wala ring bintana. Siguro yung ibang room may mga bintana. Pero this one, the room that we have right now, ay wala siyang
Ah, may inverter na siya.
bintana. Tapos, naka-inverter type na rin yung kanyang aircon. Look. Split type inverter. Hindi, sana hindi masyadong malamig, ano. So, overall, okay naman siya. Tapos, may table siya kung ikaw ay mag-work pang business class. May hot water na pwede kang mag-init, may TV. That's it. Pag binuksan mo to, meron siya hanger, may bathrobe pang kasama, may vault pa sa baba, may blower if you like.